Lapit na tayo, mga idol, sa tabi. Yan ang tabi, mga guys. So, hindi lang lambat ang nanghihina panghuli ngayon, mga idol. Pati season ng lobster, medyo may kahinaan na rin ngayon. Medyo palyado at failure na ang mga lobster. Maliban na mura na, mahina pa panghuli. Halos hindi na nagafunction, mga guys, ang lobster ngayon. Kaya gutom at gipit na talagang mga mananagat sa ngayon dito sa lugar namin, mga guys, mga idol. Talagang hinang-hina na talaga. So, panabi na tayo, mga guys. Hanggang dito na lang ang ating pagbibideo. Maraming salamat. Thank you so much. Bye-bye. Ingat-ingat. God bless.